Subukan naman yung bagong battery, yan, umandar.
Tapos kahit patayin ko, maandar.
Maandar kahit patay mo?
Oo.
May multo.
Ang kulit. Pinapapatay ko nga nung araw na yun, yung side stand eh.
Ayan mga sir, meron tayong ibabang click.
Tapos naiiwan yung nakabukas yung headlight, pero nakapatay na siya. Yung sa may headlight, nakabukas na lang.
Saan pa galing yan?
North Caloocan pa yun, boss eh.
At Caloocan. Galing na dito yan?
Dito ko na pinarefresh yan.
Sige, tingnan natin. Wala lang kuryente.
Ewan ko lang, wala. Kasi di ko na sinubukan.
Nagre-redondo.
Oo, mandar pa siya.
Kaso,
Tapos yung pinatay namin uli, ayaw mag-start, pati yung fuel pump, ayaw tumunog.
ayaw.
Sabi ko, baka easy yun.
Nakaw. Patay. Di ka nagbayad ng kuryente.
Nakakita tayo dyan.
Eh, tulungan niyo si sir. Kahit nakapatay, maandar.
Kahit pinatay ko, tapos may susi, maandar pa rin siya, nakaandar, kahit tanggalin ko yung susi, nakaandar. Ang ginagawa ko, pinapatay ko sa side stand. Tapos pagpatay ko ng side stand, yung headlight niya sa baba, sa ilalim, nakabukas.
Oh. Grounded to grounded. Yan, para ma-check natin yung issue nito. Kasi kahit nakapatay na yung susi, umaandar pa rin. At nung pinatay na, ayun, ayaw nang gumana yung fuel pump. Pero may mga ilaw, may mga panel.
Meron.
Wala ka naman nakitang check engine dyan.
Wala.
Kasi goods yan.
Sana nga eh.
Sige. Pero mamaya pa natin ito gagawin kasi mayroon pang nakapila.
Hindi tayo nakapatay
Diyan, diyan, sa gilid mo na lang muna. Yan, parking mo muna. Maya natin gagawin ito mga sira kasi meron pa tayong mga nakapila. Itong mga nakapila natin. Sa loob. Sige, dyan muna yan. Yan, ito pa yung mga gagawin natin. Okay, papasok na natin. Lagay mo dyan. Dahil turn mo na. Para ma-check natin kung ano problema. Okay, bubuksan muna natin yung battery saka yung upuan. Testing mo muna. Kasi hindi natin alam kung ano yung gagawin natin.
Yung akin bumubusok, kasi nagluloko. Mga pag ano. Pagka ako nasa Marikina, sige akong ikot ng susi.
Kaya, testing natin kung ano yung gagawin natin. Check engine. Oh, mandar naman ah.
Nung nakaraan kasi ayaw umandar eh.
Check mo nga yung check engine niya. Diagnose mo nga.
Ayan o. Di ba umaandar?
Oh. <laughs> Ayan, nakapatay na mga sir ha. Pero umaandar pa yung unit oh. Tingnan mo.
Yung headlight nakabukas.
Sa likod oh. Umaandar pa oh.
Patay na yan ah.
Oo, patay na.
Sabihin talaga siya.
Oo. Hindi ganun na palitan.
Kakaiba to. Oh, patay natin sa side stand.
Yun, sa yung pinapatay.
Tapos busina. Yung magana busina. Tanggalin, palitan mo nga yung relay. Hindi, nakapatay na yun. Ayan oh. Tumutunog yung relay. Yung maliit na relay. Tanggalin mo.
Oo.
Kakaiba to ah.
Ma'am.
Malulubot yung battery mo nito.
Paano yan eh? Sayang sa battery yan.
Kung ano, umaandar na. Lumabas yung battery indicator.
Ayan, nawala oh. Try mo yung maliit na relay. Good yan?
Patay na diyan.
Sige. Ayan. Tapos paandarin mo.
Naka-battery tapos lang.
Okay. Patay mo. Ayan, meron pa rin. Sige. Tapos, yung ko naman. Hindi, buksan mo na lang yan, oh, battery harness. Side stand. Aba, iba na yung susi niya ngayon. Nalipat yung susian. Nasa side stand na.
Kaya nakikita ko sa labas ng pagawan.
Okay, buksan na natin yung ano. Huwag natin pilitin. Baka kasi madali pa yung ECU nito.
Kaya hindi na siya yung buwan eh, kasi baka madali yung ECU.
Patayin na natin yan.
Hindi na pinilit eh.
Kailangan natin i-check yun. Tanggalin mo natin ito. Tsaka ito. Baka madali pa yung ABCD niya.
Ay, basta nadali na.
Pati yung malaking relay, check din natin yan. Baka kasi may nag-ground dito sa loob. Ayan, tanggalin natin yung kanyang headlight. Saka yung dito na pairings, battery harness. At ito na yung battery harness niya. Sa pinakailalim, ito yung nangyari sa kanya. Yan. Nagdikit-dikit na. Buti hindi nasira yung ECU nito. Yan. Ito ang kadalasan problema ng click. Kaya kapag ka nagkaedad na ng 2 years, 1 year na mahigit, pacheck nyo na. Buti nga dito, hindi nasira ECU at hindi pinilit ni sir na patakbuhin. Kaya tama yung ginawa niya, nilalamove niya na lang. Pero ito mga sir, hindi natin mabibili ng battery harness dahil ito ay nare-repair naman.
Puputulin muna natin yan, tapos magdudugtong tayo, saka natin siya gagamitan ng sinkable tube, tapos ititape natin. At ang gagamitin natin tape, ito yung gagamitin natin. Mamaya, pangbalot natin yan dyan. Kakapalan natin para kahit paano, kung sakaling tumagal ulit, ay hindi siya masisira. Kasi kapag alam niyo na, pagka electrical tape, kahit sabihin mayroon siya ng ganyan, at kapag once na natatagtag yung unit, doon siya nagkakaroon ng gasgas kasi itong mga wire natin, nakadikit yan dito mismo sa may pinaka ilalim ng ano, ng board, footboard natin. Pagka nagbabounce o natatagtag, nagagalaw din yan, nagkakasgasan hanggang sa tinagal ng panahon, doon nabibigay. Kaya titape natin yan, tudugtungan muna natin yan. Tapos, i-spray natin ng eto, BB Cologne. Gusto mo ano? Gusto mong bumango yung kilikili mo? Ito, gamitin mo. Uy! Ayan, ito gagamitin natin. Contact cleaner to mga sir. Meron to sa TikTok mga sir. Meron to. Mura lang to. Nasa 80 lang yata to o 60. Yan, mga gamit nyo to. Para din yan sa mga sweets. Lalo kung madalas na uulanan. At nasa labas, lagi yung motor ninyo, pwede nyo gamitin yan pang spray. Contact cleaner to. Ito yung ginagamit namin. Pati yung Okay, ito, dinudugtungan na natin. Tapos, siyempre, sinkable yung ating gagamitin dyan. Kung ano yung naputol lang, yun lang yung pagdudugtungin nyo. Yun lang. Tapos kakapalan nyo lang ng ano, yung tape na pinakita ko sa inyo kanina. Yun ang ginagamit ko para kahit papaano mas matibay. Sige, ayusin mo na dito. Tapos spray mo lang anong contact cleaner yan. Kaya kapag may issue na kayo ng ano, mga ganyan, o di kaya 1 year mahigit na yung motor ninyo, pa-check up nyo. Pa-check nyo na lahat ng harness nyo, mura lang naman yung labor niyan mga sir. Kaysa naman na umabot kayo sa pagka-aberya. Pag minalas-malas, masira pa ECU, di yari na. Yan, pagkatapos natin idugtong yung wire, ito, gagamitin na natin yung sinabi ko kanina ng ano, electrical tape na gagamitin natin. Kakapalan natin para safe na yan sa loob.
Tayo rin, Mark. Nagalis ko mo. Hindi tunay.
Yan, pati yan, spray yan. Tapos ibabalik na natin at pati kaha, babalik na natin dahil goods na yan mga sir. Yan lang, yan ang problema niyan. Wala nang iba. Yan. Balik muna natin mga sir. Tapos may testing natin kung mawawala na ba yung problema niyan. Pero yun lang talaga ang problema niyan mga sir. Harness lang ng battery. Ayan, balik natin ibalik yung pairings. Okay, ano natin? Tapos, try mo ngayon siyang patayin. Uy, sumusunod na. Okay, balik natin yung pairings kasi okay na. Yun lang din naman yung naging problema niyan mga sir. So battery harness, kapag ka na-encounter nyo yung ganyan, battery harness na kagad ang punterihin ninyo. Kasi malabo kasi dito na may problema yan. Malabo rin sa ECU kasi umaandar yung motor saka wala naman check engine. Kung nagkaroon siya ng check engine dahil naputol, pero umaandar good siya. Yan, ito mga sir, ibalik natin yung kanyang pairings, battery na lang. At tatry natin uli. Nako, mayroong sumisipol. Water in pump. Ayan, oh. Patay natin. Ayun, oh. Tapos, yung narinig nyo kanina dun sa kanyang makina, parang may napipilipit na parang sa pinto. Ayan, ah. Yan. Sa ano yan? Sa water pump yan. Yan, okay na to mga sir. Goods na to. Goods na, goods na. Yan, pacheck nyo yung wire nyo mga sir, ha? Kapag ka nagpera siya ng isang taon mahigit.
Yung mga fuse. Fuse sa mga wirings.
Oh, tumulog na. <laughs> Ayan, sumipol na, oh.
Bumigay.
Oh. <laughs> Water pump yan. Ayan, ah. Ayan.
Hindi, napansin ko na rin yan. O, pag pinapakita.
Okay, goods na to.